May Piattos sa Davao. Ito ang pananaw ng Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta nang usisain sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability ukol sa acknowledgement receipts na may kinalaman sa confidential funds. Sa interpelasyon ni Batangas Representative Gerville Luistro, tinanong nito si Acosta kung papayag ba ito na maglabas ng pera sa recipient ng confidential funds na ang pangalan ay Mary Grace Piattos.
Kung kayo po ba ang magre-release ng pera to a name, Mary Grace Piattos, kayo po ba ay papayag?
Papayag po ako, ma'am. Meron naman pong Piattos na apelyido.
Do you know Mary Grace Piattos? Do you know Mary Grace Piattos?
Wala po. Hindi ko po siya, na, hindi ko po siya kilala, ma'am.
But you said na papayag kayo kasi may apelyidong Piattos. Saan ho ba kayo nakakita na apelyidong Piattos?
Meron po sa amin sa Davao, ma'am. Sa, uh, sa,
Meron po na apelyidong Piattos. I will be interested to know, Miss Acosta, kung sino po yung mga taga Davao na may apelyidong Piattos. But do you honestly believe na meron pong Mary Grace Piattos?
yes, ma'am. Ka- Sa Davao po meron.
Nagtataka tuloy si Luistro kung bakit hanggang ngayon ay walang lumulutang na apelyidong Piattos, gayong nag-alok na ng pabuya ang Young Gun sa Kamara. Gayunman, hindi raw maipaliwanag ni Acosta ang acknowledgement receipt at kung totoong may Mary Grace Piattos dahil ang nag-execute ay si Vice Presidential Security and Protection Group Chief Colonel Raymond Dante Lachica. Maging sa ibang mga pangalan at detalye ng confidential funds, si Lachica ang itinuturo ni Acosta, kabilang na ang isang Kokoy Villamin.
Two weeks na ang nakaraan, but wala po kayang nagpapakilala na Mary Grace Piattos?
Piattos lang po ang sinabi ko, ma'am. Hindi po ako nag...
Ano po yon?
Piattos lang po na apelyido ang sinabi ko.
Yes, but you said that there are Piattoses in Davao City. May mga Piattos sa Davao. Kung hindi nyo man po talaga personally kilala that certain Mary Grace, bakit po kaya walang lumulutang? Kung talagang may Mary Grace Piattos, eh magkakaroon ho siya ng isang milyon na walang kahirap-hirap. Would you agree with me if I would say? The reason kung bakit walang lumulutang ay dahil wala naman talagang Mary Grace Piattos. Tama po ba?
Hindi po ako maka-say ng yes or no, ma'am, kasi si Sir Lachica po ang nag-execute po, ang nagpapapirma po ng acknowledgement receipt.
No. Miss Acosta, I
Sa kalagitnaan ng interpelasyon, biglang nakiusap si Vice President Sara Duterte na bigyan ng kaunting pahinga si Acosta dahil umiiyak na raw ito. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-request na ng medic at wheelchair para kay Acosta. Isinakay sa ambulansya si Acosta at idiniretso sa Veterans Memorial Medical Center.
Sumama na si V P Sara upang makita ang kondisyon ni Acosta at umalis ng People's Center ng Kamara. Nangako naman ang pangalawang Pangulo na dadalo ito sa susunod na pagdinig ng Good Government Panel. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.